Maingay po ito, may lumalagitik sa makina. So, binaklas na tunog niya, guys. Check natin. Ayan, napakaingay po. Ayan, kung napapansin nyo dun sa una, kung napanood nyo yung unang video, may ingay siya. Ngayon, pakinggan nyo, guys. Good morning, guys. Another day, another job. So, meron pong dinala ang client natin dito. Ang kanyang Yamaha AEROX 155. Bali, ito po maingay. Hindi na po namin naipakita kanina na buo pa yung kanyang CVT. Ayan. So, maingay po ito. May lumalagitik sa makina. So, binaklas na namin yung CVT. Maingay pa rin. Ganito po yung tunog niya, guys. Check natin. Ayan, napakaingay po. Wala na po yan, pero may cause pa rin ng ingay. Unang troubleshooting, siyempre pag hinalaan natin, baka mamaya nandito lang po ang problema. Pero wala, maingay pa rin po. Bubuksan natin to. I-check natin yung timing chain kung maluwag. Baka kasi yung tensioner dito baka bumigay. So, yun ang first troubleshooting na gagawin natin. Okay. Kuha po tayo ng gamit. Doon ka sa kabila. Try natin buksan. Ito lang. Yan. Tingnan po natin kung ano yung maingay. First step. Second step na pala to. First step, CVT. Wala namang problema. So, check natin to.
So, pwede po kayo magbukas na ito. Yan. Kahit may oil pa po siya. Basta lalagyan nyo lang po ito ng ano, para medyo humiga yung motor papunta ron sa right side. At lahat ng oil papunta ron sa kabilang side. Wala rito sa left side. Para hindi na po kayo mag-drain ng oil. Merong tutulo, konting-konti lang. Pero hindi naman po lahat. Dagdagan nyo na lang po yung mawawala. Ito po. So, tignan natin ito. Okay naman po siya eh. Timing chain. Kasi ito, pagka maluwag to, ayan, pag tinutusok-tusok ko yung ganyan at maluwag, so pwedeng lumuwag po itong tensioner adjuster. Nasira, bumigay, kaya nagko-cause ng ingay. Since wala naman pong maluwag, third step, check po natin tong cylinder head dito sa may kanyang cam bearing. Usually, yan ang nagiging problema ng Aerox, yung cam bearing. Yan. Kung wala dyan, so final step, check po tayo ng, ito po, kung nakikita nyo po yun. Yan. Yung bearing dyan sa crankshaft bearing. Dalawa yan, side bearing, left and right, crankshaft bearing. Papalitan po natin yan. So, kung wala pa rin pong problema sa cylinder head, subject for overhaul po ito. Malalaman natin guys, continuation tayo sa video. Guys, ito na yung Aerox na dinala rito sa shop na maingay yung diniagnose natin. So, ito na po ang kanyang itsura. Yan, babaklasin natin to guys. Titingnan natin yung head. Check tayo ng camshaft bearing dito. Babaklasin natin to. I-check natin. Pag walang alog or hindi naman magaspang ang ikot niyan, dito tayo, mabibiyak to.
Guys, sa ngayon, nabuksan na natin. At ang parang may problema, parang ito. Mapapansin nyo. Yan, bearing ng rocker arm. Grabe, lakas ng alog, oh. Tapos maingay siya. Yan. Sa rocker arm exhaust. Itong dalawang rocker arm naman ng intake. Wala. Pero papapalitan na rin natin to para sigurado. Ito naman rocker arm ng intake sa VVA. Wala rin. So, palit tayo tatlo. Tatlong rocker arm. Ito muna. Hello guys. Ito, nakabili na nga tayo ng rocker arm. Yung intake saka exhaust rocker arm. Ayan, mapalitan natin to. Bale, itong intake, dalawang piraso siya. Yung isa sa VVA, yung isa sa Barbola. 3,000 pesos. Mahal. Pero wala tayong magagawa. Kailangan palitan. Ito namang exhaust, isa lang, 970. Yan, ayan ang presyo niyan. Bali, ang nakita ko may tama, exhaust lang. Pero baka sa susunod kasi, bumigay naman yung intake. So, madadoble trabaho tayo. Kaya kailangan palitan na natin sa dalawa. Ayan. Bali, update ko po kayo kung mareresolba na natin ang ingay na problema ng Aerox na ito.
Ito na yung Aerox na binaba yung makina. Bali, rocker arm lang ang pinalitan natin dito. Try natin i-start, guys. Ayan, kung napapansin nyo dun sa una, kung napanood nyo yung unang video, may ingay siya. Ngayon, pakinggan nyo, guys. Tahimik na siya. Ayan, success yung ating trabaho. Matutuwa na naman ang customer natin na ito. Okay.